And then, mag-aadobo ako ng talong. Kailangan natin ito, sibuyas, bawang, suka, toyo, at oyster sauce. Lagyan ng mantika ang kawali, painitin ito. Ilagay ang talong. Balik-balik na rin natin para maluto ng pantay. Takpan muna natin. Now, luto na siya. I-set aside muna natin. Igisa natin ang bawang at sibuyas. Lagyan natin toyo or oyster sauce. Water. Sunod natin ang suka or lemon juice. Sunod natin ang suka or lemon, kalamansi. Yan. Lagyan natin ng paminta, kunting asin, kunting asukal. Haluin natin. Takpan muna natin mga two minutes. Now, ilagay natin ang talong. Takpan natin uli mga one, takpan natin mga one minute. Lagyan natin ng tinu, kinunaw na cornstarch para malapot siya. Yan, luto na siya. Lagay natin ang dahon ng sibuyas. Ready to serve ang adobo kong talong. Oh, lastly, ang sibuyas. Luto na siya. Pwede nang ihain. Ang aking adobong talong or steak na talong sa mga vegetarian. <laughs> Ang sarap.